Marami sa atin nagsasabi na ang panlilimos daw ay isang pangtamad na trabaho para sa mga mahirap nating kababayan. Hindi ba natin naiisip na yun na lang yung choice nila para mabuhay sila? Yun na lang yung paraan nila para makakuha sila ng konting barya para matustusan yung pangangailangan nila sa isang araw. Sa kalagayan nila, mahirap kasi ang iba sa kanila may kapansanan at yun ang hindi natin naiisip. Ang kwento nila, minsan, marami sa kanila ang inabandona at marami ang namatayan ng pamilya. Kaya't walang tulong sila makuha sa kamag-anak nila. Dahil yung iba, tinakwil na dahil sa kalagayan nila. Pwede naman natin silang tulungan eh. Kaya natin. Ang pagbibigay sa kanila ng konting barya, eh, makakatulong na sa kanila para maraos nila ang isang araw nila. Ako man eh, nababasag ang puso ko sa tuwing nakikita ko ang mga katulad nila. Naisip ko, nasaan ba ang gobyerno na dapat tumulong sa kanila? Sana, ambunan naman sila ng konting awa ng ating gobyerno. Tulungan sila na makabangon at mabigyan ng hanap buhay. Para kahit sa ganong kalagayan nila, eh, nakakaya nilang buhay ng sarili nila, hindi sa paraang panlilimos. Ay. Maraming salamat po. Ako nga pala si Ricardo Bagsic at ito ang aking report. Sibat na ako. Ingat!